Hello mga kamisyon, ayan, ang ipapakita ko po sa inyo ngayon ay bali yung pong aking alugbati na tumubo sa or tumubo ng mula sa kanyang buto. Ito po kasing alugbati na ito ay pwede pong itanim sa sanga, pwede pong itanim sa buto. Eh, ito nga po yung itinanim ko sa buto. So parang mas maganda. Actually, hindi ko po ito itinanim. Bali, nalaglag po dito yung mga buto. Kasi ito po yung kanyang pinaka-main na puno. Ayan. Ito naman po ay tanim po sa sanga. Ayan o. Sanga lang po yung itinanim ko dyan. Ayan po yung kanyang pinaka-main stem. Ayan. So, ang laki na po niya. Halos gadaliri na po ng hinlalaki. Ayan. At ang dami po niyang tumubo dito sa mga buto. Mga nagkalaglag lang po yan. So, ano nga po ba ang pagkakaiba ng tanim sa buto at tanim sa sanga or sa kanyang pinaka-node, pinaka-stem niya? So, bali itong tanim po sa buto na tumubo, ang lusog-lusog po niya. Ayan. Kung mapapansin nyo, ang lusog. At ito, ililipat ko po ito sa, magpa-flat po ako ng taniman niya para nakahilera po siya. Ayan. At ito naman po ay pwedeng hindi po siya pahabain. Ika-cut nyo lang po siya na ika-cut para mag-uusbong na mag-uusbong. Para din po siyang talbos ng kamote na ika-cut mo siya. Kagaya nito, ayan, hahaba na po siya. Hindi ko po siya patataasin. Ika-cut ko po siya para manatili siyang mababa lang. Ayan. Yumayabong po kasi ito ng mayabong talaga. Hanggang kina-cut nyo po siya. So, ayan lang po ang update sa aking alugbati. At ano nga po ba ang gamit nitong alugbati nito? Ito po pwede po, masustansya po talaga ito. Ang lakas po ng, ang taas po ng nutrient niya. So, lalo na po dun sa mga nagkukulang sa pula ng dugo, pwedeng pwede po ito. Lack of iron, ika nga. Maganda po ito. Saka yung pong mga hindi natutunawan sa pagkain or may problema sila sa pagdumi, Okay po ito pag ito po ang kinain nyo. Saan po ba ito sinasahog? Pwede po ito sa sinigang, pwede din po ito yung igisa ng ganito lang. Nung nandun po ako sa Hong Kong, yung po mga Chinese, kinakain lang po ng puro na ganito. Kumbaga, igigisa ko lang po sa bawang. Masarap din po siya at saka oyster sauce. I-try nyo po. Oyster sauce at saka sa bawang lang. So, minsan itatry ko po yung ako po ang magluluto. Yan, ipapakita ko po sa ano, kung paano po siya niluluto. At pwede din po ito sa ginisang munggo. Basta panlahok po siya sa ulam. Masarap po siya. Ayan. So, ililipat ko po siya. At ito naman po yung aking. Ayan, malago na po siya. Bali, tumanda po yung una niyang mga ang tag dito, sanga-sanga. Ayan, yumabong siya uli nung naulanan. So, ayan lang po mga kamisyon. Update lang po dito sa aking alugbati na kung paano po ba siya itinatanim. Pwede po dito sa sanga. Mahirap pong putulin. Pwede po sa sanga at pwede po sa buto. Pero dun po sa mga hindi makakakita ng sanga, yung pantanim, pwede po yung buto lang. Ayan. Mas maganda po, actually, mas maganda po yung tubo sa buto. Ayan, oh, tingnan nyo. Itatanim ko po yan sa, ililipat ko po siya. Iga-garden ko siya para mas okay siya. So, ayan mga kamisyon, hanggang sa muli. God bless everyone. Thank you for watching.
Peace.